Ito yung puno ng mga kinatatakutan nila. Yung palaging nasa pelikula. Ito. Malaking puno to eh. Ito yung tinatawag na baliti. Ito, malaking puno to. Ayan, thank you. Pawisan man tayo. At least umabot tayo ng safe, ano? Na yung kalabaw ko andun, pagod. Yan. Tindi ng init kasi. So ito yung mga kukunin ko. Ayan, yung kawayan. Ayan. Ayan, kawayan ito. Sa likod ko dami. Ah, ito. Ayan. Ah, yan. Diyan tayo kukuha. So, ah, pahinga muna tayo saglit bago tayo puputol. Ah. Sabi ng pinsan ko, okay naman daw dito kumuha. Ito. Ah, ay, papakita ko niya pala sa inyo yung baon, yung dala ko. So, maganda pag pumupunta ka ng bukid, hindi mo na kailangan ng mga quality bag. Mga ganito lang yung dala mo. Sa halagang fifteen pesos, ano, quality na yung bag mo. Eh, ipakita ko sa inyo yung laman. Dahil pag pupunta ka ng bundok, kailangan Boy Scout ka. Yung improvise na itak ko, dinagay ko lang sa, ah, ah, di ba? Ito, yung itak ko. Putol ko. Ano pa yung dala ko dito? Meron ako dalang pampukpok. Ito. Para kung sakali, masiraan tayo, may pampukpok tayo. Ayan. May dala din tayong damit. Dahil tulad dito, pawisan tayo. Kailangan tayo palit din. Ayan, Boy Scout talaga. Pala-, palaging may dalang pangtali. Ayan. May mga pantali tayo dito. Ups, meron pa ata dito. May pako din tayo. Ito. At hindi mawawala itong ah, sarap nito. Kanin na binalot sa dahon ng saging. Sarap nito. Ano kayang ulam nito? <laughs> Parang walang ulam to. Walang ulam ata to. Ayun. Yun lang ang dala ko. Hindi na natin kailangan pa magdala ng madami. Ang goal lang naman natin dito, makakuha ng kawayan eh. No? So, start na ako, puputol na ako. Baka dinamihan ko lang yung baon ko. Baka ba, gabi kasi ako makababa. So hanggang na itong mamayang gabi, ano? Papakita, kakain tayo mamaya. So ingat sa atin lahat, ano? Ayun. Ah. So dito lang muna dahil puputol na ako ng mga kawayan, no? So mamaya mag-update ulit ako pagkatapos ko.
Ayan. Kung mapapansin nyo, nandito ako sa pinakabundok. Ayan, yung bayan natin sa baba. So, dito muna ako magpahangin sa taas. Dito kaya ako kumain. Dito yung kinukunan ko mga kawayan sa likod. Ayan. So, ang makakasama mo lang dito, mga ibon, mga kuliglig, kaya mga kuliglig. Tahimik, di ba? So, dahil malulubat na ako, hanggang dito muna yung update ko. Mag-update na ako sa baba na lang, ano? Pag nakauwi na ako. So, ingat sa atin palagi.
Eto na, thank you at nakauwi tayong safe, ano, ginabi man tayo, at least ligtas tayong nakauwi. May mga nakuha pala ako dun sa bundok. Ito, gulay. Ang sarap nito, mga idol. Ginagataan to. At saka nandito, yung hindi mahuli-huli sa sa bundok, may nahuli akong anim. Ayan. May nakuha akong anim. Nandito sa loob. Hinay-hinay lang baka magsitakbuhan sila. Nandito sa loob. Hinay-hinay lang. Pakita ko sa inyo mga idol. Ayan, lumalabas. Ayan o, pakita ko sa inyo. Labas na sila, idol. Ayan o, labas na yung tuka nila. Ito yung tinatawag namin ditong talon, yung mga manok sa bundok na maliliit. Kaya ang liliit ng itlog nila. So, papipisain ko to. Makikita nyo to ay, mga idol. Ang gaganda nito tingnan. Maliliit lang. Oops, hanggang dito na lang muna tayo at lulutuin ko tong gulay mga idol. God bless sa atin lahat.